Nagbabalik pong itapat sa apat at bago sabihin ni Ginoong Ricky Lo ang kanyang sagot sa katanungan sa sino ang mas pinaniniwalaan niya, ang kampo ba ni Gretchen o ang kampo ni Claudine? Ano ang masasabi niyo? Mga kaibigan, tinatanong ko po kayo at ang mga kasama ko dito, inuuna natin si Lolit.
Bakit? Ang pakialam ko dyan.
<laughs> Ano yung mga pinagkikikwento mo sa amin kanina?
Ay, wag, wag, wag.
Gusto mo, kwento ko nga? Gusto mo?
Oo.
Hindi.
Wag. Wag po.
Ito na may katanungan po. Ito mga katanungan to, ang dami po galing sa inyo to ha. May nagtatanong, Lolit, bakit kailangan daw di umano nakampihan ng ang isang anak over the other doon sa nangyayari ngayon, di ba? Bakit kailangan magbilangan kung sino ang nagtaguyod sa pamilya? Yung mga ganon, ano ang reaction mo dito?
Bilang ina.
Bilang ina.
Alam mo, ngayon ko na-appreciate yung nanay ni Ara Mina at saka ni Cristine Reyes. Di ba away ng away yung dalawa?
Si Mami Klenk.
Yeah, away ng away yung dalawa kung ano-anong sumbatan.
Oo.
Hindi mo narinig ang side ni Mami.
Tumahimik. Mami Klenk.
Parang wala siyang pinanigan.
Wala siyang pinanigan, gano'n.
Ang ginawa niya, habang nag-aaway yung magkapatid, kinakausap niya pareho para magkabati. Para maayos.
Baka naman sumobra na naman ang tindi ng sakit na nararamdaman ni Mrs. Barretto.
Hindi nga. Ay, yung sa akin, siguro, sa bugso ng damdamin niya, nakapagsalita siya ng ganon. Pero, di ba yung, kasi hindi ko to masabi, Joey.
Oo.
Kasi wala ako nito eh.
Mm-hmm.
Talagang, hindi mo mabili ng pera ang breeding, ano?
Ang paghinga.
Oh, breeding?
Oo, yun. Oo. Dapat breathe in, breathe
Breathe.
Ah!
out.
Hindi, ano?
Inhale, exhale. Yun yun.
Kaya, kahit na pala, gaano ka kaganda, ang gaganda ng mga Barretto, ha?
Okay.
Pero sa nangyayaring itong awayan nila, parang hindi ba parang mga tindera sila?
Ay, hindi pala iba, emotional ano lang yan talaga. Ito yung bugso ng damdamin na eventually naman, pag nagsettle, maisip din naman nila.
Oh.
Tapos, they may apologize to each other.
Pero hindi ba nila naisip yung mga taong, I mean, mga asasawa nila, mga, oh, di ba?
Tinamaan mo si Ricky. Tinamaan mo sa loob.
Mga asasawa nila na
Ingat, ingat.
Hindi si Ricky ang kaaway mo.
naapektuhan dito.
O, wag mo akong sampalin.
Okay, wag si Ricky. <laughs>
At saka nandoon ako, anong panay ang tawag ni Mrs.
Ay,
Barretto kay Ricky para ano ha, pag-usapan niyo after na lumabas ng letter.
oo nga, para iklaro, para i-print and toto, di ba? Para wala ka raw palitan, di ba?
Alam mo, Joey, tanungin mo na iba bago ko ano pa makwento ko.
Okay.
Okay, mga kaibigan, meron ding isang katanungan na